Kaliwa't kanan pala si Bullet!
Sige. Tawagin mo na yung anak mo.
Bullet, anak!
Tay?
Huwag kang lalabas! Kahit anong mangyari, huwag kang lalabas! Narinig mo ba?
Tay! Tay!
Bullet!
Tay!
Bullet! Bullet, ano ba? Huwag kang pupunta doon.
Tatay ko!
Papatayin ka nila.
Tatay ko eh!
Habulin niyo! Ikaw ba yung umubo, pare? Hindi ako. Ito na naman. Basta ako, pare, hindi na ako lalaban. Ikaw na lang. Sige, maganda desisyon mo. O ano, boss? Ikutin ko na. Dalawa lang yan eh. Babae pa isa.
Tago mo yung buong katawan mo, asintado yung isang lalaking kasama nila.
Ito. Ito. Asintado nga pala, boss.
Kung ka pala, kasasabi ko lang sa'yo eh.
Bullet! Ganyan mo ako putukan! Pag di ka lumabas, pasasabugin ko ulo ng tatay mo!
Tay!
Bibilang ako ng tatlo!
Tay!
Isa! Dalawa!
Tay?
Masyado tayong pinahirapan nito. Itong tape na to. Sunugin na yung ebidensya na yan.
Tay!
Ito.
Tay!
Itapon nyo yan.
Tay! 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 Tay!
Mga walanghiya kayo!
Bullet! Tay!
Kayo na bahala rito.
Bullet! Tay! Tay!
Siguraduhin yung patayin dalawa bago nyo iwanan.
Tay! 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 Huwag niyo iwan, Tay!
Bullet! Ako na lang ang patayin niyo! Pakawalan niyo siya! Ako na lang ang patayin niyo! Pakawalan niyo siya! Ano ba? Huwag! Bullet! Ano ba? Huwag! Huwag! Bullet! Bullet! Mga walanghiya kayo! Pabayaan niyo na siya! Wala naman siyang kinalaman eh! Ako na lang ang patayin niyo!
Ayan. Gamitin mo yung kamay mo. Ngayon mo subukan kung talagang asintado ka. Sali ko dyan.
Ay, sali rin ako dyan. <laughs> Lalo-lalo ako kasali dyan, no? <laughs>
Sige, damputin mo.
Ha? Ha? <laughs> Kunin mo na yan!
Damputin mo! Gamitin mo yung kamay mo.
Paano makakadampot? Eh, sira na nga yung kamay eh. <laughs>
Bullet, huwag mo nga hawakan yan. Babarilin ka nila.
Huwag kang makikialam!
Mamaya pakakasalan kita.
Kaliwat kanan pala si Bullet!